Ang mga pusa ay itinuturing na maswerte sa mga tahanan sa maraming kultura dahil sa iba't ibang dahilan na nakaugat sa mga alamat, tradisyon, at pamahiin. Isa sa mga pangunahing dahilan ay dahil ang mga pusa ay nagsisilbing simbolo ng proteksyon. Sa sinaunang Egypt, ang mga pusa ay higit na pinahahalagahan at itinuturing na banal na nilalang. Ang kanilang kakayahan na manghuli ng mga daga, ahas, at iba pang peste ay nagbigay proteksyon hindi lamang sa mga tahanan kundi pati na rin sa mga imbakan ng pagkain. Dahil dito, naiwasan ang gutom at mga sakit na dala ng mga peste, kaya't naiuugnay ang mga pusa sa kaligtasan at kasaganaan. Bukod dito, ang mga pusa ay iniuugnay sa Diyos ang si Bastet, ang diyosa ng tahanan, kalusugan, pagkamayabong, at proteksyon. Madalas siyang inilalarawan bilang isang babaeng may ulo ng pusa o bilang isang pusang nakaupo. Ang pagkakaroon ng pusa sa tahanan ay pinaniniwalaang nagbibigay ng basbas ni Bastet, na nagdadala ng katiwasayan at proteksyon sa pamilya. Sa panahon ng mga sinaunang Egypt, sino mang manakit o pumatay ng pusa ay itinuturing na isang mabigat na kasalanan na may kaukulang parusa. Sa ilang pagkakataon, ang mga pusa ay inaalagaan at binibigyan ng espesyal na atensyon, at kapag namatay ang isang pusa, may ritual na isinagawa bilang tanda ng paggalang at pasasalamat sa kanilang proteksyon. Dahil sa papel ng mga pusa bilang tagapagligtas mula sa mga panganib at bilang banal na tagapagbantay ng tahanan, ang kanilang presensya ay naging simbolo ng proteksyon, hindi lamang sa Egypt kundi pati na rin sa iba pang kultura na naimpluwensyahan ng kanilang kasaysayan. Ang paniniwala ng mga Pilipino sa swerte ng pusa ay nakaugat sa mga pamahiin, kultura, at impluwensya mula sa iba't ibang tradisyon. Sa kulturang Pilipino, ang pusa ay itinuturing na mahalaga sa bahay dahil sa kanilang kakayahang manghuli ng mga daga at iba pang peste. Noon pa man, sa mga rural na lugar, ang mga pusa ay naging natural na tagapagtanggol ng tahanan mula sa mga hayop na maaaring makasira ng mga pananim, pagkain, at kagamitan. Dahil dito, sila ay naiuugnay hindi lamang sa kalinisan at kaayusan kundi pati na rin sa swerte at kasaganaan ng pamilya. Ang pagkakaroon ng pusa sa tahanan ay pinaniniwalaang nagdadala ng proteksyon mula sa masamang enerhiya. Halimbawa, pag-aalis ng malas, pinaniniwalaan na ang pusa ay may kakayahang magtaboy ng malas o masamang espiritu. Kapag ang isang pusa ay nagpapakita ng kakaibang kilos, tulad ng pagtitig sa isang lugar na walang tao o biglaang pag-iwas, tinuturing ito ng ilan bilang babala sa isang posibleng panganib.
Pag-aalaga sa bahay, ang pusa ay madalas nauugnay sa ideya ng pagbabantay, sa kanilang likas na liksi at alertong kilos, mistulang nagiging bantay sila laban sa anumang hindi kanais-nais na mangyayari sa bahay, tulad ng pagpasok ng daga o iba pang peste. Sa ilang lugar, may paniniwala rin na ang pagdadala ng pusa sa bagong bahay ay nagtataboy sa anumang masamang elemento o sumpa. Kapag ang pusa ay comfortable sa isang lugar, ito ay itinuturing na mabuting tanda na ang bahay ay ligtas at puno ng positibong enerhiya. Sa mas praktikal na aspeto, ang mga pusa ay tumutulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan, lalo na sa mga lugar kung saan ang problema sa peste ay laganap. Ang pagiging kapaki-pakinabang nila sa mga gawain ng pamilya ay nagpalakas sa paniniwalang ang kanilang presensya ay nagbibigay ng biyaya at proteksyon. Bukod dito, ang pusa ay itinuturing ng maraming Pilipino bilang likas na tagapagbantay ng tahanan dahil sa kanilang alerto at mapagmasid na likas na ugali. Ang kanilang kakayahang magbantay at magbigay ng babala laban sa mga panganib ay nagbunga ng mga paniniwala na sila ay higit pa sa mga ordinaryong alagang hayop. Narito ang ilang aspeto ng kanilang pagiging tagapagbantay. A. Kakayahang makaramdam ng panganib. Ang mga pusa ay may matalas na pandama, kabilang na ang kanilang paningin, pandinig, at pakiramdam. Pinaniniwalaan na kaya nilang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng tao, tulad ng mga paparating na kalamidad o presensya ng mga espiritu. Babala sa lindol o bagyo. Maraming tao ang naniniwala na ang kakaibang kilos ng mga pusa, tulad ng biglaang pagtakbo o paghahanap ng matatag na lugar, ay senyales ng paparating na sakuna. Proteksyon mula sa masasamang espiritu. Sa ilang probinsya, kapag ang pusa ay nag-aasal na parang nagbabantay sa isang sulok o biglang tumitig sa isang lugar ng walang malinaw na dahilan, ito ay itinuturing na isang babala sa masamang presensya sa paligid. B. Tagapagbantay ng gabi. Ang pusa ay likas na aktibo sa gabi, nocturnal, kaya't madalas silang nakikitang gumagala o nagbabantay habang natutulog ang mga tao. Ito ang dahilan kung bakit sila ay itinuturing na gwardya ng bahay, lalo na sa mga panahong tahimik ang paligid. Pagbabantay laban sa peste o hayop. Ang pusa ay mahusay na manghuli ng mga daga, ipis, at iba pang peste na maaaring magdulot ng problema sa bahay. Ang kanilang presensya ay itinuturing na proteksyon laban sa mga ganitong banta. Pagbibigay ng kumpiyansa sa mga tao. Ang kaalaman na may pusa sa bahay na gumagalaw at nagbabantay sa gabi ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad sa mga may-ari.
Si protector ng kalikasan at enerhiya ng bahay sa tradisyon ng mga Pilipino, ang pusa ay pinaniniwalaang may kakayahang magtaboy ng negatibong enerhiya sa loob ng bahay. Ang kanilang pagiging tahimik ngunit mapagmasid ay nagbibigay ng impresyon na binabantayan nila ang enerhiya ng kanilang kapaligiran. Pagbabantay sa pintuan o bintana, madalas na napapansin na ang pusa ay mahilig umupo sa mga bukas na pintuan o bintana, na parang nagbabantay sa pagpasok ng mabuti o masamang enerhiya. Sa ilang pamahiin, sinasabing kapag ang pusa ay nasa pintuan, ito ay nagtataboy ng malas at tinatanggap lamang ang swerte. Pagprotekta sa kanilang may-ari, maraming kwento ang mga Pilipino na ang pusa ay nagiging alerto kapag may nararamdamang masamang balak laban sa kanilang amo, tulad ng mga magnanakaw o masasamang loob. Di gabay at kasama ang pusa ay hindi lamang nagbabantay, ngunit nagsisilbi rin bilang gabay o kasama. Ang kanilang presensya sa bahay ay nagbibigay ng emosyonal na suporta sa kanilang may-ari, na parang sinasabi nilang, ligtas ka, habang sila ay nariyan. Koneksyon sa kanilang pamilya, ang pusa ay madalas na sumusunod sa kanilang amo o naglalagi sa mga lugar kung saan naroon ang kanilang pamilya. Ang ganitong pag-uugali ay nagpapalakas sa paniniwalang sila ay nagbabantay hindi lamang sa bahay kundi sa mga tao rin sa loob nito. Ang pagiging mapagmasid, tahimik, at aktibo ng mga pusa ang dahilan kung bakit sila itinuturing na tagapagbantay ng tahanan. Bukod sa kanilang praktikal na kakayahan, ang mga kwento at paniniwala tungkol sa kanilang kakayahang makaramdam ng panganib at protektahan ang kanilang pamilya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na pahalagahan sila bilang bahagi ng kanilang tahanan. Sa kabuuan, ang mga pusa ay itinuturing na hindi lamang alagang hayop kundi mahalagang bahagi ng bahay. Ang kanilang presensya ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at kasaganaan, kaya't nananatili ang paniniwala na sila ay nagdadala ng proteksyon at swerte sa mga tahanan ng maraming Pilipino.